Maramihang luto po itong aking ginagawa mga kaibigan. Ito po'y siguro pwedeng pangnegosyo dahil ang mga rekadong inilahok ko hindi naman po kamahalan. Pag ito po'y ginawa niyong negosyo sa bahay niyo, per order po'y siguro ay mga 25 pesos lamang, 30, malaki na po ang tubo doon. Painit po tayo ng mantika sa isang malaking kawa. Pag mainit na po yung mantika, papupulahin po muna natin itong ating giniling na baboy. Isang malaking pakete po ito. O kapag kaluto-luto na po ng mga 90% itong inyong giniling na baboy, ilagay na po natin itong dinurog na tokwa. Naku po. O, pririto na po ito pero dinurog ko. Yun. Yan. Siya. Halo. Lagay ko na po yung sibuyas. Lagyan po natin ng dalawang kutsarang malaki ng bawang. Haluin po muna natin sandali ha. Sama-sama na. Maluluto din naman yan eh oh. Hibi po. Maglagay tayo ng hibe. Oh, makatipid ng konti. Hindi na hipon ha, nasariwa. Hibi na lamang. Ito po yung kikiam. Hiniwa ko ng maliliit oh, ng mga ganire. Sama na po natin. Oh, pork powder po. Ay, kinakailangan to. Hindi po pwedeng wala. Oh, yun. Tatlo. Kahit po apat. Haluin po muna natin ha. Mga kaibigan, kung kayo po'y nanonood pa sa bandang ito ng aking pagluluto, maraming salamat po. Pakisabi nyo nga kung kayo'y saan nanonood, taga saan po kayo, habang sinasangkutsa ko itong ating niluluto at nang malaman ko kung hanggang sa nakakarating at naaamoy nyo itong aking niluluto. Ayos po ba? Mag-comment kayo ha, dyan sa baba. At hello po sa mga bago nating nanonood din eh ha. Salamat po sa inyo. O ito po, dinurog na tinapa. Ilagay na po natin. Isa pa. Dalawang bag po yun. O siya, halo. O pagkatapos po, lagyan na po natin ng dinurog na chicharon ire. O yan, dalawang bag po yung inilagay natin. Malakihan ko't maramihan tong aking niluluto eh. Pampapula at swerte po. O siya, halo. Lalagyan ko po ng tubig. Ito po ay 6 cups, 6 na tasang tubig. Talagang tansyado po, oh. Another 4 cups. 4 na tasa pa, bali 10 po yun. O siya, patisan nyo na po. Kayo na bahalang dumiskarte kung gaano karaming patis ang ilalagay nyo, ha? At pamintang durog po, lagyan natin. O siya, ito po'y pakukuluin natin hanggang sa lumapot po yung ating sabaw. Okay, babalikan ko po kayo ha, dyan muna kayo. 15 minuto ko po itong pinakuluan para talagang magkasama-sama yung lasa ng ating mga rekadong mura-mura naman dito sa ating sarsa. Oh. Tubig po, cornstarch. Tsaka po natin ibubulabod itong ating cornstarch at tubig. Siyempre para po lumapot.
O halo lang po ng halo. Maya-maya, patayin nyo na po yung apoy. At handa na po ito. Huwag nyo pong kakalimutang ibabad yung inyong noodles ng mga magdamag para po lumambot. Pakuluan nyo sandali at pagkatapos po, pagsama-samahin nyo na. Ito pong ipakikita ko sa inyo mga kaibigan, konti lang po nitong sarsa ng palabok ang kukunin ko. Maglagay po tayo ng noodles. Ipagpag nyo muna yung noodles para talagang tuyong-tuyo. O pagkatapos po, ilagyan nyo na po ng sarsa. Paghalu-haluin nyo. Lagyan nyo pa ulit ng sarsa sa ibabaw. Tapos lagyan nyo po ng itlog na nilaga na hiniwa-hiwa. Lagyan nyo po ng sibuyas na mura at saka po dinurog na chicharon. Ganun lamang. Pagkatapos po ilang piraso ng hiniwang maninipis na kalamansi o kaya lemon. O kain na na po! O kayo na po bahalang dumiskarte. Ano mabili nyo sa palengking mura at madaling lutuin, yung po ilahok nyo katulad ng ginagawa ko din sa bahay. Basta mag-comment po kayo din sa babat babasahin ko kung ano rekadong gusto nyong ilahok ko at anong ulam ang gusto nyong ibahagi ko sa inyo. Ayos po ba? Kayo ang boss eh. Ron Bilaro po!